Bakit nga ba nasasabi ko na maganda dito sa Hong Kong? Una, mataas ang pasahod dito sa Hong Kong at every year, tumataas. Alam nyo ba, nung 2017, first kong pumunta dito sa Hong Kong, ang minimum salary ng mga domestic helper ay nasa 4,310 lang. Ngayon, nasa 4,870 HKD na. In peso, nasa 36,000 mahigit siya. Dahil mataas ngayon ang palitan ng peso to HKD. Meron din ditong food allowance na naghahalagang 1,236 HKD. Nasa 9,000 mahigit in peso, pero ito ay nakadepende kung ibibigay ng employer or share ka na lang sa mga pagkain nila sa kanilang bahay. Mandatory din dito ang health insurance. Isa sa benepisyo ng mga domestic helper. Isa pa sa gusto ko dito sa Hong Kong, dahil weekly, may day off ang mga domestic helper. Kung stress ka sa isang linggo, sa amo mo, pwede kang lumabas dahil required na mag-off ang domestic helper. If ever naman na hindi ka palabasin, automatic yan na bayad ka. Overtime yan pag hindi ka lumalabas sa off mo kasi required every week may day off ang mga domestic helper dito sa Hong Kong. So minsan, nakadepende din. Minsan, hihingiin ni amo ang iyong day off pero babayaran ka niya ng ibang araw. Palalabasin ka nila ng ibang araw. Bukod sa day off, meron ding public holiday dito sa Hong Kong na pwedeng lalabas ang mga domestic helper. Tinatawag itong statutory holiday. Meron din dito sa Hong Kong na pag umaabot ka ng 5 years sa isang amo, entitled ka makakuha ng long service. Pero ito ay nakadepende kung ikaw ang aayaw sa trabaho, kumbaga ayaw mo na mag-renew kay amo, pwedeng hindi ibibigay ng amo mo ang long service. Pero pag si amo ang hindi na magre-renew sa'yo at hindi ka na kailangan nila, required yun na babayaran ka ng long service ng employer mo pag sila ang aayaw. Pero pag ikaw, nakadepende kay amo kung ibibigay nila sa'yo or hindi. Kasi ikaw ang umaayaw. Isa sa pinakagusto ko rin dito sa Hong Kong ay malapit siya sa Pilipinas. Ilang oras lang, makakauwi ka sa Pilipinas. At meron din bakasyon na pwedeng babayaran ng mga amo. Depende yan sa computation kung ilang taon ka nagserbisyo sa amo mo or ilang buwan. Kasi meron tayong mga bracket kung ilang buwan ang makukuha mo or ilang weeks ang pwede mong ibakasyon na bayad sa amo mo.
At bukod dyan, dito sa Hong Kong ay napakaraming Pinoy. Kaya hindi ka masyadong mahuhomesick dahil marami kang makikilalang Pinoy ay para ka lang nasa Pilipinas pag ikaw ay lumalabas tuwing day off. Dito sa Hong Kong, tuwing day off mo, pwede ka rin mag-aral. Maraming mga courses or maraming mga pwede mong pag-aralan. Pwede ka mag-aral na magluto, mag-aral ng pang-beautician, or anong gusto mo, alin yan, or hilig mong pag-aaralan ay meron din dito sa Hong Kong. Sa katunayan, dito nga rin ako nag-graduate ng caregiver course nung 2019. Dahil naiinip ako nung tuwing off, ay sinubukan ko ring mag-aral noon. Kaya maraming bagay na pwede mong magagawa dito sa Hong Kong. So, sana magustuhan nyo and apply na! Yun nga, marami ding hindi sinuswerte dito sa Hong Kong, pero mas marami namang sinuswerte. Depende kasi yan sa mga employer or depende sa sitwasyon. Kasi kahit saang bansa naman tayo, pag tayo ay sinuswerte, ay swerte talaga. So, wag lang tayong huminto or wag tayong tumigil mangarap. Kung saan tayo hiyang, doon na lang tayo. Wag kang matakot kung may termination man dito sa Hong Kong. It's okay. Mas maganda nga yan kaysa doon sa ibang bansa na sobrang hirap ka na, inaapi, gusto mong umuwi, pero hindi ka makakauwi. So, maganda din yun na may mga ganyan din dito sa Hong Kong. So, depende na rin sa'yo kung magugustuhan mo o hindi. Basta ito lang ang opinion ko, masasabi ko dito sa Hong Kong. Bakit masasabi ko na maganda dito sa Hong Kong.